Misteryo sa Wilderness Farm, Day one of Spring, Year three. Ang current funds ay six hundred twenty-two thousand six hundred seventy-one gold at ang total earnings ay five million nine hundred thirty thousand four hundred forty gold. Ngayon is a new, new year kasi, uh, first day of spring, year three na tayo. Kunin natin tong green tea. Kumain tayo ng crab cakes. Silipin natin. So, sa Thursday, birthday ni Ken. Tapos sa Sunday naman, si Mayor Lewis. Okay. Tingnan natin. Anong meron sa ating farm? So, ma- marami tayong hay. four hundred fourteen out of four eighty. Ang total crops, forty-four. Sa greenhouse, may thirty-two. Open tilled soil, fifty-three. Machine ready, sixty. Okay. Manood tayo. Weather report. Tomorrow, it's going to be clear and sunny all day. Tapos uulan din sa Ferndale, sa Fern Island. It's going to rain all day tomorrow. Kunin natin to. At ito, diba mga nakatago? Itago natin tong woodcutter. <clears throat> Hindi naman natin yung kailangan. And then, i-process natin to mga ano, mga keso. Ah, mga gatas pala. Gawin natin keso yung mga gatas. Yan. Tapos lagay natin dito itong mga gatas na hindi natin na ano. Ngayon, ipasok naman natin dito. Wow, ang dami oh. Ang dami natin ma- makukuha na goat cheese. Ito pa. Tapos lahat ng iridium na, go- na cheese, kukunin natin. Kunin natin lahat ng iridium na cheese. Yes, di ba? Ang dami oh. Saya. Ang halaga nito, eleven thousand. Ito naman, thirteen. Okay. So, ilalagay natin tong mga cheese dito sa, yan, thirteen thousand eleven. Dito naman yung ating ano, mantika. Ancient fruit, two thousand ang isa. Ipasok natin dito tong uh, crystal fruit. Ano pa ang pwede nating ilagay dun sa ano? Natigpa five. Wala na yata eh. Wala na. Pero ito pwede nating kunin. Tong, anihin natin tong mga to.
Tsaka to, kunin natin. Pasok natin dyan. At ito, padala na natin. Meron pa tayong dala-dalang sap. Silipin nga natin ano pa ang kulang. Wala naman. Pwede yata tayong gumawa ng ano, ng gawa tayo ng maraming iridium sprinkler. Gawa tayo ng maraming iridium sprinkler. Ito rin, no, gawa tayo nito. Fiber seeds. Kaso isa na lang, wag na, sayang. Wow, what happened? What happened? Oh, tingnan nyo, ano nangyari dun sa puntod ni Lolo? Silipin din natin yun. Ano ba nangyari dun? Binigyan tayo ni Emily. Ito, bigyan natin. Hello, Snowy. Let's see, what's that? What is that all about? Wow, ang daming ano. Oh. So, parang ang pa nakakapangit to. <laughs> Alisin natin. Yan. Nagkaroon ng ano, anong tawag nito? Nagkaroon ng apat na, yung apat na kandila sa puntod ni Lolo, umilaw. Ano kaya ibig sabihin nun? Hey, Statue of Perfection! You found a peculiar statue behind Grandpa's shrine. Nagkaroon tayo ng statue. It's made of pure iridium. Punta tayo ulit sa bahay at ilagay natin doon itong Statue of Perfection. Oh, ang daming ano oh. Isip ko pa nga, bababa ako doon sa cave para lang kumuha ng mga fiber. Ang dami palang fiber dito oh. Diba? Ito na lang kunin natin. Makakagawa pa tayo ng marami. Yung ginagawa natin na ano. Gumagawa tayo nung uh, anong pangalan nito? Yung magandang deluxe fertilizer. So, since marami na tayong fiber, makakagawa pa ba tayo ng deluxe fertilizer? Oh, pwede pa thirty, no? What, gawa tayo. Kasi may area dito. Ah, ito. Lagay natin tong Statue of Perfection dito. Alisin nga natin to. <laughs> Let's take that away. Tapos, lagay natin dito to. Yan.
And then, asa na yun? Ito. Lagay muna natin dyan. Oh, ang dami na naman makukuha, oh. Tapos, eh, may area dito na hindi pa nalagyan ng ano eh, ng uh, quality. Quality. Sana malagyan na lahat. Ito ba yun? thirteen pa din eh. Ayun. So, ito. Lagyan natin na, ay, dito. Humarap ka dito. <laughs> Nakatalikod eh. <laughs> Ayan. Tsaka to sa area na to. So, may up, may pito pa tayo. <clears throat> So, lagyan natin. And then, to. Dapat makakuha pa tayo ng maraming components nung ano na yun. Pang, ang gawa na yun. Nako, wala na naman tayong ano. Ay, we got to inom tayo. Ah, ano pala tayo. Ang dapat pala natin gawin, pumunta tayo kay ano, kay, di, punta muna tayo kay Clint, pabukas natin lahat to. Dami pa dito, oh. Sus, hindi pa natin naaayos. Punta tayo kay Clint. Clint, Clint, Clint. Ngayon, sabihin natin kay Clint na i-process tong mga to. Oh, mango. Mango tree. Wala namang kwenta yung rusty spar. Ang pangit pala ng laman nun. Puro mga walang kwenta. Pyrite. Lahat yata nabigay na natin kay ano kay Gunter. Meron pa ba tayong hindi nabigay kay Gunter? Oo. So, ibenta na lang natin sa kanya itong pyrite, itong malachite. Itong sandstone kasama ata yan dun sa ano eh. Meron pa ba dito? Oh, meron pa tayo dito mga ano. Lagay na lang natin dito baka in the future kailanganin. Tapos, pumunta tayo kay ano, bumili tayo ng maraming binhi doon sa Kaliko. Mas maganda yung itanim yun eh, yung pangalan nun.
Di natin nakita ano yung ano ngayon. Ano yung mission. Sana yung mission, di tayo makonsumi. <laughs> Konsumisyon. <laughs> Ito tayo dito. Hello, Sandy. Kamusta ka na? Hello, hello, sweetie. I'm so glad that the past is okay. I'm almost went out of business. Hey, but now you're here to buy a whole bunch of seed. Right, right. Bilhan natin siya ng daffodil. Would you like a daffodil? Oh, wow. Nothing says springs. Spring like a Stardew Valley daffodil. O, diba? So, ngayon, bumili tayo ng rhubarb. Marami. Siguro, uh, isa, dalawa, tatlo, apat. <laughs> Ano, siguro mga four hundred, five hundred. Pwede na yung five hundred. And then, kailangan tayong umuwi. Umuwi tayo. Ah, also, kailangan ko pala makita. Ano yun nandun sa ano? Ano ba yun nandun sa pangalan nito? Let's see. May ano natin tingnan yan. Dami kasing hawak eh. Tapos mamaya may papa, meron papa ano sa atin. Papatanim. Let's see. Kung ano yun. Ipapatanim. May ipapatanim ba? Okay, tropical fish. O, tropical fish. Accept. Accept lang natin. Okay. Balikan natin yan. Babalik tayo dyan. So, we have to go. Go. Tayo ngayon, magtatanim na magtatanim. Mamaya na rin natin balikan yan. Busy tayo eh. <clears throat> Kailangan magtanim. Magtanim-tanim. Tsaka ilalatag natin tong iridium. Yan. So, alisin na natin tong mga to. To, alisin natin. Alisin natin. Yan. Lalatag natin yung iridium eh. Oops. And this one. Hey, what's that? Nakakuha tayo. <clears throat> Meron pala tayong hawak. Ibabalik ko lang tong hawak ko na puno. Baka kung saan pa matanim. Mango. Okay. Oh, may mga ano dun, oh. Let's put the mango tree. One, two, three. Yan, pwede.
Mamaya na yun lahat. Lahat kayo, mamaya na. <laughs> Ito, kunin natin to. Baka kailanganin natin. Lagi may laman na. May laman na ano. Saya naman. Okay, ito, dito. Ano ba yun? Gumawa tayo. Hindi pala tayo gagawa. Meron na. Ayan. Tapos, lagay natin ito. Tama ba? Ito dito. At saka ito dito. And then, bungkalin natin lahat to. Bungkalin natin. Yan. Kailangan natin bungkalin lahat to. Dapat pala yung igitna ko yung ano, scarecrow. Kasi baka kainin ng kung ano yung ating itatanim dito. Sayang naman kung kakainin lang ng ibon. Okay. Sana matapos natin, no, ng walang mga asungot. Walang, walang ano, monster. Oh, maano pa pala dun, hanggang dun pala to dapat. Hanggang dito dapat to. So, ito, kung dalawa dito, so dito na siya mag-start. Yan. Yan, di ba? Tama naman yung ating lagay. Sana, sana tama yung lagay natin. Dapat, dapat kabilaan pala yung ano, yung ating scarecrow. So, ano to? Ilan yung magagawa nito? twenty-four kada violet na ano. Kung walo yan, parang kunyari twenty-five, parang one fifty. Tama ba? <laughs> Tama ba yung math ko? Sana tama. Tapos dito, ay, nako, diba? Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Meron na namang something doon. Talagay natin dito. Patayin na nga natin. Itong mga ano ba yan? <laughs> I'm, I'm angry. <laughs> I'm angry. Ang kulit eh. <laughs> Okay. <laughs> Asa na tayo? So, ilagay natin dito. Tama ba? O dapat data dito? Dito dapat. Alisin natin to. Dito natin ilagay. Yan. Sana naman walang kakain ng itatanim natin dito. Hindi ko na, hindi ko na siya uh, didiligan kasi wala nang time. Gusto ko na lahat mailatag. Ilalatag ko na lang lahat. <clears throat> Ang ano natin, mission natin, mangingisda pala tayo sa Ginger Island. Bukas uulan eh. Actually ngayon umuulan. Kaso busy tayo dito. Ito ang pundasyon ng ating milyon. <laughs> Kala mo eh, million pesos. Okay, million gold sa Stardew. <laughs> Ito yung pundasyon. So, kailangan nating, we have to build this foundation. The foundation of our million. Kunin natin yan. Ngayon, dito naman tayo. Meron pa tayong pito. So, dito, para hindi tayo maguluhan, ito, isarado natin para alam natin different ano yan. It's a different plot. Different plot. Yan. So, ganyan, no? Ay, di ba? Ang saya naman. Ba't niyo ako ginugulo? I'm angry. <laughs> Ay, sus, di ba? Ayan. <laughs> Asa na tayo? Ang gulo, ang kulit ng ano. Ginugulo tayo. Yan. So, saan na tayo? Ah, ito. one, two. So, dito dapat yung susunod dito. Diyan. Tapos, ang susunod ay dito. Diyan yata. Tama ba? Am I right or am I wrong? Am I wrong? Dalawa eh. one, two, one, two. Tama. Yan. Tapos, siyempre hindi naabot doon. Dito lang. Aha. Yan natin na. Ay, nako, diba? Ito naman.
Kailangan to matapos eh. Kailangan matapos to. Gusto ko to matapos. <laughs> Ako gusto ko matapos to. <laughs> Nice. Saan na yun? Walang makakapigil sa akin. <laughs> Tatapusin ko to. <laughs> Asan na yung <laughs> pambungkal? <laughs> Kailangan natin ito matanim. Kasi ito yung magpapayaman sa atin. Ah, dapat palalagay natin yung mga ito. Mahirap na baka. Lagay natin dito sa kabila yung isa. Diyan yung isa. Tapos meron pa rito eh. Saan na yun? Ayun o, kunin natin to. Got to get this. Ay, naku, mamaya na yan. Tsaka na yan. Naayos ko yung pundasyon ng aking empire. <laughs> Ala, ano oras na oh. Ayos. Ay, ito pala. Bungkalin na natin to. Dito, dito, dito. Yan. Tsaka to. Tsaka to. Tapos, taniman natin. Ay, gabi na talaga. Ano na, mag-uumaga na pala. Umaga na. Okay, balik na tayo dun sa bahay. Kasi baka mahimatay siya dun. Oo, ang dami oh. Bukas na yan. And then, we go to sleep for the night. Yes. So, for day one of spring, year three, kumita tayo ng thirty thousand four hundred eight gold. Dahil lang yan sa mga iridium na goat, goat cheese. Tsaka yung ano rin, eh, ancient fruit wine, no, two thousand. O yung ancient fruit nga pala, mag-ano tayo nun. Mag-tatanim tayo.